Magandang hapon po sa inyo alexander Lexter Jules ang babalik para sa inyong update ngayong hapon. Nagre-request po ang mga taga-subaybay ni Maymay Entrata na sana daw po ay huwag po siyang i-bash ng mga kung sino-sino man dyan, lalo na yung ayaw makita na maging kasama ni Maymay sa teleserye itong si Donny Pangilinan. Yes, mga kaibigan, it was my fault, maybe, perhaps, tingali, siguro, dahilan sa pinagdikit ko ang mga pictures ni Maymay at saka ni Donny in the morning. Because that was just because sumagi lang po sa aking isipan na magkasama po at pinagtabi pa ng Toril government or ng Gmall of Toril in Davao City itong si Maymay and Donny. That is why napag-isipan ko, oh sige, dahil magkatabi sila, so tatawagin ko silang Maydon. But it was just, wala naman po yun, mga kaibigan, that I was pushing Maymay to have Donny or Donny to have Maymay. But then it was just a, nakaugalian na kasi natin na pag magkasama si Donny and Maymay, Maydon. Kasi nga dahil doon sa mga shippers ni Maydon na talagang gustong magkaroon ng project itong si Maymay and Donny for very, very long time. And now, napagbigyan nga ang mga taga-subaybay ni Maymay at saka ni Donny. At heto na nga, at ito pa talaga ang ibinigay kay Maymay and Donny. Itong super dream ni Maymay na magkaroon siya ng action movie. And now it is not just a movie, but it is a teleserye, mga kaibigan. So kung kaya, pinaka malaking usapin ito ngayon sa social media. Kung kaya naging trending po si Maymay Entrata and even Donny Pangilinan. Dahilan sa nagulat ang lahat dahil hindi natin naisip na mangyayari ito this time of the year. We were thinking na matagal pa itong mangyari at marami pang pakiusap ang gagawin ng mga Maydon para mapagbigyan ang kahilingan nilang magkaroon nga ng proyekto itong si Donny and Maymay. Ang kahilingan nga lang nila ay isang movie, pero ito binigyan po ng teleserye itong si Maymay and Donny. Though we are not expecting na sa story na ito ay magkakaroon ng love interest, but then ang pinakamalaking bagay na nangyari sa panahong ito na nagkaroon sila ng project together ay ang itong pagka naging totoo ang pangarap ni Maymay. Like natupad ang pangarap ni Maymay na Magkaroon siya ng action project, and now it is such a great experience for sure. Kaya pala nagkaroon ng training si Maymay on boxing and medyo dumaan din siya sa kung ano-anong training. Kaya pala siguro siya ay nag-aral na mag-drive ay dahilan siguro ito sa, ayan, assuming na naman tayo, assuming na naman si Alexander Lexter Jules. Kaya maraming nagagalit sa atin. Lalo na ang kampo ni Belle na alam natin na maraming bubblies ang talagang nagmamahal kay Maymay and I mean bubblies na nagmamahal kay Belle and Donny. And then this is such a big explosion now na lumabas itong pangalang Maymay Entrata sa isang napakalaking project ni Donny dahil ito po ay pinangarap din niyang mangyari sa kanyang karera ang magkaroon siya ng action project, mga kaibigan. And it is such a good thing dahil hindi po ito action comedy, kundi ito po ay action drama, mga kaibigan. So kasama po sa proyektong ito ay ang iyakan, suntukan, siguro habulan or whatsoever, or tagisan ng pag-aarte kung sino ba talaga ang makapagbigay ng justice doon sa mga roles na ibibigay sa kanila. So nobody knows yet kung anong klaseng action drama ang mapapanood natin. And this is very exciting, mga kaibigan. So kung kaya, ayun, at humingi po ng konting pangunawa itong mga followers ni Maymay Entrata na sana huwag siyang mabash dahilan sa alam naman natin gaano kalaki ang fandom ng DonBelle at na sana ay maintindihan na ito ay trabaho lamang po at wala pong love interest dito at wala pong ibang actually from our side ng mga fandom, mga taga-subaybay ng mga artistang ito, wala po tayo sa tamang posisyon para tayo ay maghangad ng kung ano-ano. Kundi ang sabi nga po ng kampo ng Mayward Solids, they are not after whatever, but they are very happy and very supportive sa proyekto. At lalo ngayon, ito ay katuparan ng pangarap ni Maymay na magkaroon siya ng action project, movie man or serye. So yes, sabi ni Joycey, bago ang lahat, medyo overthinker kami dito. We see that project as something way bigger than just love team or fun wars. For us, it's a long-awaited acting opportunity for our girl.
Hope we can all be mature enough to focus on the story and the craft. Let's all stay in our own lane. So wala po sa kanila ang nagsasabi na masaya sila dahil Maydon shipper sila, kundi sila po ay nagpapasalamat na nagkaroon ng proyekto si Maymay finally for how many long years na hindi siya nabigyan ng proyekto sa acting at eto at naibigyan ng katuparan ang kanyang pangarap. Basta ako, sabi ni Metarazone, siya po ay isang #MaymayEntrata. Masaya at magbabalik na si Maymay Entrata sa movie or teleserye man ito. Kahit pa sino ang maging kaparehan niya ay okay na okay sa akin. Sana more projects for her. So ayan, masayang masaya siya for this project para kay Marydale Maymay Entrata. So thank you, thank you so much ng marami. Siyempre una, papasalamat tayo sa kanyang manager for giving Maymay this break. Pasalamat tayo sa management ng ABS-CBN for giving Maymay this opportunity, mga kaibigan. And we are giving thanks to the producer and director na nagbigay ng proyektong ito kay Maymay Entrata at sa lahat ng cast na sana ay magustuhan nila ang pag-arte ng isang Marydale Maymay Entrata. And yes, for how very long, how many long years <laughs> na hindi ko nakita, I think 2 years now or 1 year now, na hindi ko nakita si Maymay Dreamers, ay talagang nakita ko na uli siya sa social media. Sabi niya, "Maymay, actress Maymay is back," sabi niya. Reminder to every dreamers out there, including the shippers, we all waited for this. Focus on the project, focus on the career growth. Let's leave the fan wars behind. All for Maymay. Tapos na po tayo sa era na kung saan tayo po ay nagpupush na kung sino-sino nga pwedeng maka-love team ni Maymay. And Maymay is no longer a teenager, mga kaibigan. This is from Alexander Lexer Jules. Maymay is no longer a teenager. She is a grown-up woman. And I know she can decide for herself. Now na wala na po siyang mama, she can do whatever she wants. But then we know how sensible she is when it comes to making decisions. And so yes, mga kaibigan, we are no longer on that era na kung saan pinagpupush talaga natin ang Mayward or Maydon. At this point in time, me as your taga-update sa inyo, mga kaibigan, masaya po ako sa proyektong ito. Hindi dahil kasama ni Maymay kung sino-sino man dyan, hindi dahil kasama ni Maymay si Donny, si Kyle, si Edward, o si Robbie.
Dahil po ito sa break na ibinigay muli kay Maymay Entrata, sa trust na ibinigay kay Maymay Entrata ng management. And yes, giving this big project kay Maymay Entrata, I think, is such an exciting thing na nilulook up natin, nilulook forward na talagang inantay natin ng matagal. So sana iwasan na natin po yung sinasabing fan war na talagang nangyari noong ilang taon ng mga nakalilipas. Let us all move on and let us be matured enough, just like Maymay Entrata and Donny Pangilinan, just like Belle Mariano and Edward John Barber, na talagang moving forward sila sa kanilang mga career and accepting all the projects na pwedeng ibigay sa kanila without even hesitations, mga kaibigan, and giving their own themselves a alam mo yun, yung room for growth. Yun ang sinasabi. Yung pwede pa silang mag-grow. And that, sana po ay hindi ito yung una at huli, kundi more, more projects pa for these people. Belle, Edward, Maymay, Donny. Dahil naniniwala ako, they deserve to get more projects dahil sila po ay napaka-hardworking. And yes, they are willing to do a lot of hard work and they are willing to train themselves para sa mga bagay na pwedeng ibigay sa kanila. And sana walang magsabi sa kanilang no kahit na anong role pa man ibigay sa kanila. Not unless kung ito ay napaka-sensible na na mga project. So yes, Jeff Oliver was saying 6 hours ago sa teaser ng upcoming series na Roja, magkakasama sina Donny Pangilinan, Kyle Echarri, Janice de Belen, Lorna Tolentino, Joel Torre, Raymond Bagatsing, Maymay Entrata na balik serye na matapos ang Click, Like and Share digital series noong 2021. So yes, napakalaking bagay po ito, mga kaibigan, dahil matagal na matagal na matagal po natin itong inantay. Sabi ni Maymay Dreamers, ang saya pala bumisita dito pag ito ang sasalubong. Napawi ang pagod ko, parang ready na ako mag-work ulit. Char, prepare for a TP this weekend. Ayan po, may pa-TP this weekend, mga kaibigan. That's coming from my Dreamers. And remember, tomorrow is Kadayawan Day sa Toril at magkakasama po si Robbie and Maymay sa Toril kasama sina Alexa, Robbie, and AC, mga kaibigan. La, nilike daw ni Maymay, agree siya na patient and behave fan daw si Joycey. Aba, ang saya niya po. Ay, napakalaki. Pero sabi ni I Love You, napaka-pretty ni Maymay sa It's Showtime kanina wearing this long red dress with a boots on na talagang Nagpapakita ng napakatangkad na katawan at napakahabang mga legs ni Maymay Entrata. And yes, mga kaibigan, Kathy is saying bilang Maydon fans since 2017, ang saya ko. Mag-partner man sila o hindi sa series na ito, okay lang makita lang na magkasama sila sa isang project. For sure, ang saya-saya ng mga kadidululu daw niya, mga kaibigan. So, ayun po. Pag may guesting si Maymay or may ASAP, yung crown na yan ang hinahanap ko para alam ko na may supporter ang ating prinsesa. Yan po ay ang crown, green crown ni Maymay Entrata, mga kaibigan, na inihahanda po ng mga taga-subaybay ni Maymay, Maymay Solids po. And yes po, mga kaibigan, ang ganda ng kwintas nila, sabi ni Mai, and that is from Maydon Shippers. Hoping maging part na si Maymay sa It's Showtime. Yan po ang sabi ni Arquerito. Samantala, sabi ni Mary Ann Cañete, congratulations Kabugera Maymay. Waiting for very long time, Jud Ani Day. Kaning imuhang action drama teleserye na Roja. Aha. Sabi ni Hola PH, Chika, pinakilala na ang cast na bubuo sa bagong action serye ng ABS-CBN at Dreamscape Entertainment na Roja, kung saan bibida sina Donny Pangilinan at Kyle Echarri. Makakasama nila sina, syempre yung mga minention natin kanina mga kaibigan, with Marydale Maymay Entrata. In Love With You is saying, Maymay diretso na sa trade event. Ano kaya ang ginawa ni Maymay sa trade event? Yan po ay hindi pa natin napanood, pero bubuksan po natin yan mga kaibigan. Ayan. So yes, mga kaibigan, diretso po si Maymay from It's Showtime to ABS-CBN Trade event, mga kaibigan, kung saan kinanta niya po ang Chada Mahigugma. Sabi ni Neri, yung inaantok ako kanina, nagising ako nang sumilip ako dito kay Maymay. Wow, Maymay finally having that teleserye Roja. Hanging Momo is saying, love team or not, pair or not, it doesn't matter na to me at this point. Masaya na ang puso ko now na napagbigyan na ang matagal ng hiling nating mga asul na puso. At yun ay ang magkasama sa iisang proyekto ang dalawa na ito. Go Maymay Entrata and Donny Pangilinan. Banzai.
So yes, wala na siyang pakialam, love team or not, pair or not. Ang ikinasaya ng puso niya ay ang pagkakaroon ng proyekto ni Maymay at saka ni Donny together. Kasi ito po ay matagal na kahilingan ng mga taga-subaybay ni Maymay at saka ni Donny. Wala doon ang favorite ko is saying congratulations to all the cast, especially Maymay Entrata and Donny Pangilinan. Aha, aha, aha. So yes, mga kaibigan, marami ang wala sa social media na talaga ngayon ay nagsilabasan pagkatapos makita itong proyekto ni Maymay and Donny. Kung kaya trending po ang pangalang Maymay Entrata and Donny Pangilinan sa Twitter world. Nako, sabi pa nga ni Beshiwap, "Huy, labas mga beshi, lahat ng nagtatago sa damuhan, pagkakataon na daw nila na maggumawa ng ingay sa social media." Professor Richie is saying, "Can't wait, aha, aha, go Maymay and Donato." So yes, mga kaibigan, both solids si Maymay and both solids si Donny ay masaya para sa kanila. For sure, may mga bubblies na hindi masaya at may mga solids na hindi masaya ng Mayward solids. Pero alam naman natin na all of them are now working as individual. Maymay, Edward, Donny, and Belle. At ang sabi nila dito, pinili nila ang ganitong klase ng desisyon dahilan sa kailangan nila ng personal growth sa industry. So yes, mga kaibigan, yan po muna ang ating pa-update sa inyo. I know marami ang nalulula sa ngayon at marami ang masaya at marami din ang medyo malungkot. Pero for me, masaya ako. I'm not saying sinisira ko ang DonBelle love team. I'm not saying na sinisira ko ang isa sa kanila. Kundi ang sinasabi ko, sobrang saya ko kaninang umaga na makita kong balik acting na ang isang Maymay Entrata. This is Alexander Lexter Jules. Magandang hapon po sa inyong lahat. Bye!